Isa pong mapagpalang umaga at good morning po sa lahat ng nanonood ngayon. Samahan niyo po ako sa pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Ang babasahin po natin ay matatagpuan po natin sa Lucas eight verse forty hanggang fifty-six. Pagbalik ni Jesus, masaya siyang tinanggap ng mga tao sapagkat siya'y hinihintay nila. Dumating noon ang isang lalaking nagngangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Nagpatira pa ito at nakiusap kay Jesus na sumama sa kanyang bahay, sapagkat ang kaisa-isa niyang anak na babae na maglalabing dalawang taong gulang ay naghihingalo. Habang naglalakad si Jesus papunta sa bahay ni Jairo, sinisiksik siya ng mga tao, kabilang sa mga ito ang isang babaeng labing dalawang taon nang dinudugo at hindi mapagaling ninuman. Naubos na ang kanyang kabuhayan sa mga manggagamot. Lumapit siya sa likuran ni Jesus at hinawakan ang laylayan ng damit nito. Noon di tumigil ang kanyang pagdurugo. Nagtanong si Jesus, "Sino ang humawak sa damit ko?" Nang walang umamin, sinabi ni Pedro, "Panginoon, napapaligiran po kayo at sinisiksik ng mga tao." Ngunit sinabi ni Jesus, "May humawak sa damit ko, naramdaman kong may kapangyarihang lumabas sa akin." Nang malaman ng babae na hindi pala maililihim ang kanyang ginawa, siya'y nanginginig na lumapit at nagpatirapa sa paanan ni Jesus. Pagkatapos, sinabi niya sa lahat ng naroon kung bakit niya hinawakan ang damit ni Jesus at kung paanong siya agad na gumaling. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya, umuwi ka na ng mapayapa." Nagsasalita pa si Jesus nang dumating ang isang lalaking galing sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang, ang iyong anak," sabi niya kay Jairo. "Huwag na po ninyong abalahin ang guro." Nang ito'y marinig ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, "Huwag kang matakot, manalig ka lang at siya'y gagaling." Pagdating sa bahay, wala siyang isinama sa loob kundi sina Pedro, Juan at Santiago at ang mga magulang ng dalagita. Nag-iiyakan ang lahat ng naroon at kanilang tinatangisan ang bata. Ngunit sinabi ni Jesus, "Huwag kayong umiyak, hindi patay ang bata. Natutulog lamang." Pinagta- pinagtawanan nila si Jesus sapagkat alam nilang patay na ang dalagita. Ngunit hinawakan ni Jesus ang kamay nito at sinabi, "Bumangon ka, bata." Nagbalik ang hininga ng dalagita at ito'y agad na bumangon. Pagkatapos, pinagbigyan siya ni Jesus, pinabigyan siya ni Jesus ng pagkain. Manghang-mangha ang mga magulang ng bata, ngunit pinagbilinan sila ni Jesus na huwag sabihin kanino man ang pangyayaring So to give more insights, insights about this story, narinig natin kanina na merong dalawang tao na involved. Si Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga, na ang purpose niya, nakiusap siya kay Jesus para pumunta sa kanilang bahay para mapagaling yung kanyang maglalabing dalawang taong gulang na anak na, na babae. At meron namang isang babae, uh, siya po ay dinudugo sa loob ng labing dalawang taon. Ito pong dalawang tao na ito ay parehong lumapit sa ating Panginoong Hesus. At ito rin pong dalawang ito, parehong nakaranas ng kabutihan at kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus. So makikita po natin yan. So ano po yung mga mahalagang bagay na dapat po natin makita sa story na ito? Una, when God is working for others, it doesn't mean He has forgotten you. So, kapag ang Diyos po ay gumagawa para sa ibang tao o kumikilos para sa ibang tao, hindi ibig sabihin po nun eh nakakalimutan na kayo ng Diyos. Hindi ibig sabihin nun kinalimutan na po kayo ng Diyos. Katulad po ng story na napakinggan natin, si Jesus po, papunta siya doon sa bahay ni Jairo. Pero dah- dahil may isang babae na ang kanyang purpose, makalapit kay Jesus pero hindi niya magawa dahil sa dami ng tao, ang ginawa niya is haw- hawakan lamang kahit yung laylayan ng damit ng ating Panginoong Jesus. Kasi naniniwala siya eh. Meron siyang faith. Nakita naman po natin, nabasa naman po natin dahil sa kanyang pananampalataya na mahawakan niya lang yung laylayan ng damit ng ating Panginoong Jesus, siya ay gagaling kasi nga walang pagkakataon. Biruin niyo po, sa dami ng nagsisiksikan tao, sa dami ng mga taong nandoon, dumudumog sa ating Panginoong Jesus. Tapos siya, twelve years nang dinudugo. Ang hirap nun. May karamdaman, may sakit. Siya po ay makikipagsiksikan. Pero dahil sa kanyang pananampalataya, ang sabi niya, mahawakan lamang niya ang laylay ng damit ng ating Panginoong Jesus, siya ay gagaling. At nangyari ngayon. So makikita natin dito, hindi nakalimutan ni Jesus. Ang purpose ni Jesus at that time, pumunta sa bahay ni Jairo para mapagaling yung anak ni Jairo. Pero hindi niya rin naman nakalimutan itong babae na ito. Kaya nga nung maramdaman ni Jesus na may lumabas na kapangyarihan sa kanya, Dahil sa paghawak ng kanyang damit, laylayan ng kanyang damit, tinanong niya, sino? Sino ang humawak sa akin? So makikita naman natin, literal, literally, kapag po tayo ay nasa mga siksikan, napakaraming tao, hindi na natin malalaman kung sino yung humawak sa atin. Talagang marami, maaaring marami na rin nakahawak sa ating Panginoon, Panginoong Hesus. Pero ang tinutukoy ng Panginoong Hesus dito, may special yung touch, yung may faith na paghawak sa Kanya kasi may lumabas na kapangyarihan sa Kanya. So kapatid ko, sa mga nakikinig, meron kang hinihiling sa Panginoon, meron kang prayer request sa Kanya, hindi ka nakakalimutan ng Diyos. Pangalawang mahalagang bagay na dapat po natin malaman, the power of God that helps us can never be hidden. Ang kapangyarihan ng Diyos na tumutulong sa atin, kailanman hindi po natin yan maitatago. So back to the story, Lucas eight forty-five to forty-seven, nung mahawakan ng babae yung laylayan ng damit ni Jesus, naramdaman na, naramdaman niya na siya ay gumaling. At tinanong ni Jesus, sino ang humawak sa akin sapagkat may lumabas na kapangyarihan sa kanya. So, nung, nung malaman ng babae na hindi niya pwedeng itago yun, nanginginig siyang sinabi niya yung nangyari. At nung narinig ng Panginoong Yesus yun, sabi niya, pinagaling ka ng iyong pananampalataya, umuwi ka na, umuwi kang mapayapa. So, yung mga ginagawa ng Diyos sa atin, yung mga miracle na ginawa ng Diyos sa buhay natin, yung mga blessing na ibinigay niya sa atin, hindi po natin yun maitatago. Yung mga kapangyarihan ng Diyos na ipinamalas niya sa atin, yung kabutihan niya sa atin, hindi, hindi po natin ma- maitatago yun. Katulad ng nangyari dito sa babaeng for twelve years na dinudugo na. So tayo po, hindi natin pwedeng itago yung mga ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Pangatlong mahalagang bagay na dapat po natin malaman, sabi nga po, you will receive the power of God if you will draw near to Him and believe. So mararanasan lang po natin yung kapangyarihan ng Diyos kapag po tayo ay lumalapit sa Kanya. At hindi lang po basta lumalapit, tayo po ay naniniwala, nananampalataya sa kaya niyang gawin sa buhay natin. Back to the story, nakita natin na lahat ng tao sinisiksik, nagsisiksikan dahil gusto nilang magkaroon o maaaring sila umaasa din ng biyaya na nagag-, nanggagaling sa ating Panginoong Hesus. So ang ginawa ng babaeng ito, for twelve years na dinudugo, siya po ay lumapit, nakipagsiksikan Talagang tinake niya yung risk. Siya ay nagkasakit, tinake niya yung risk. Diba? Hindi lang basta lumapit kasi maraming lumalapit sa Panginoong Hesus, pero mali yung motibo. Maraming lumalapit sa Panginoong Hesus, pero hindi nananampalataya, hindi naniniwala sa Kanya. So itong babaeng ito, lumapit siya sa ating Panginoong Hesus plus naniwala siya. Kaya't nga ang, ang kanyang uh, motibo, mahawakan niya lang yung laylay ng damit ng Panginoong Hesus, gagaling na siya. So, if you want to receive the power of God, you must draw near to Him and believe. Pang-apat po na mahalagang bagay na dapat po natin malaman, the power of God brings peace. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nagdudulot ng kapayapaan. So itong babae pong ito, talagang naranasan niya maaari for, kasi for twelve years na may sakit siya. Sabi nga doon, naubos na yung kanyang kayamanan. So wala na siyang kapayapaan, nagrarattle na siya, isa na lang ang kanyang hope, yung kanyang pag-asa, yung mapagaling siya ng Panginoon at hindi naman siya binigo ng ating Panginoong Hesus. Pero ang sabi ng Diyos sa kanya, pagkatapos na masabi ng babae, nangyari ang sabi sa kanya ng Panginoong Hesus, pinagaling ka ng iyong pananampalataya, umuwi ka mapayapa. Lahat ng bagay na natatanggap natin sa Diyos, nagdudulot po yan ng kapayapaan. Blessings, may natanggap kang blessing, nagdudulot po yan ng peace. Meron kang trabaho, nagdudulot yan ng peace. Kaya nga madaling malaman sa atin kung ito ba'y galing sa ating Panginoong Diyos, kung ito ba'y nagdudulot ng kapangya-, ng kapayapaan. Ang ikalima at panghuling mahalagang bagay na dapat po nating malaman, the power and action of God are even more manifested at the higher level. Yung kapangyarihan at pagkilos ng Diyos sa atin ay nararanasan natin sa, sa mas mataas na antas pa o level. Dito po sa story, makikita natin na merong Jairo eh, merong pupuntahan si Jesus. Pagagalingin ni Jesus yung anak ni Jairo na naghihingalo na. At may nangyari eh. Kumbaga titingnan natin parang delay. Parang delay, di ba? Parang delay kasi na, naantala doon. Tapos may, may dumating na tao, ang sabi niya kay Jairo, patay na ang iyong anak. Huwag niyo nang istorbohin ang guro. Parang sinasabi niya, wala nang saysay kung pupunta dun sa Jesus sa bahay mo. Ang sabi sa kanya ni Jesus, huwag kang matakot, manampalataya ka lang. Yun ang sabi niya kay Jairo. Tapos pumunta siya sa bahay ni Jairo. So yung mga tao dun, syempre, alam nila patay na yung anak.
Ni Jairo. At talaga namang patay. Literally patay talaga. Pero sabi ni Jesus, natutulog lang siya. Ginawa niya sa bata, hinawakan niya yung kamay at sinabi niya, bumangon ka, bata. At bumangon nga yung bata. Yung kapangyarihan ng Diyos ay na, naipakita sa mas mataas na antas. Eh eto, for twelve years lang yung babaeng dinudugo. Ito patay na. Pero binuhay pa ng Panginoon. So nagle-level up. Kung minsan ganyan din po ta sa ating pananampalataya eh. Minsan ito lang hinihiling natin, napakasimpleng bagay lang, pero ang Diyos kumikilos sa'yo sa mas mataas na antas ng kapangyarihan. Kasi gusto ng Panginoon na ipakita na siya ang lahat ng bagay, kaya niya ang lahat ng bagay. Gustong iparam, iparamdam sa atin, paalam ng Panginoon, sa Kanya walang imposible. Lahat kaya niyang gawin. Kaya nga mga kapatid ko, mga nanonood po ng video na ito, tandaan mo palagi, katulad po ng napag-aralan natin, ang kapangyarihan ng Diyos ay mararanasan mo kapag ikaw ay lalapit sa Kanya at mananampalataya ka. Kung nais po nating maranasan ang kapangyarihan ng Diyos, ano po ang kailangan natin gawin? Una, lumapit po tayo sa Kanya. Lalapit tayo sa Kanya na may malinis na puso at mabuting motibo. Pangalawa, sa paglapit po natin sa ating Panginoong Hesus, bitbit po natin yung ating pananampalataya at yung ating paniniwala na lahat ng bagay kaya niyang magawa. That God is the most powerful being. At panghuli, expect that God, that He will do something big and great. Muli, maraming salamat po. Naway may natutunan po kayo. God bless you po.